Kung may makakausap kang magulang, madalas na sasabihin nila ay kahit kami na lang ang magkasakit, wag lang ang anak namin. Kaya naman labis ang pag-aalala ng isang nanay dahil kasisilang pa lang ng anak niya ay may malubhang karamdaman na agad si baby. Paniwala ng nanay dahil ito sa pagkakaroon niya ng urinary tract infection o UTI. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Iwasan na magka-UTI lalo na kapag buntis. Yan ang paalala ng isang mommy mula Pampanga matapos magkaroon ng sepsis ang kanyang baby. Nasa 3 milyon na ang views ng video na ito, 5 araw pa lang mula nang i-post ni Mommy Jewel sa TikTok. Ibinahagi niya rito ang karanasan niya bilang ina na dumaan ang bagong silang na anak sa tinatawag na neonatal sepsis. Ito ay infection sa dugo ng mga sanggol na isang buwan pababa. Sa kaso ni Mommy Jewel, may urinary tract infection daw siya habang ipinagbubuntis ang pangalawang anak. Dalaga pa raw siya, may UTI na siya. Pero mas lumala noong nagdadalang tao na siya.
Nangyari po kasi sa akin, kahit iniiwasan ko yung mga bawal nun, yung mga soft drinks, kape, tsaka maalat na pagkain. Kahit tubig lang iniinom ko, yung problema po kasi sa akin, di po ako umiinom na maraming tubig.
Naggagamot naman daw si Mommy, pero hindi raw ito nawala sa kanya.
Eh, yung UTI ko po kasi is sobrang taas po. Nung pagkalabas po ni baby, may sign po siya ng sepsis.
Ayon kay Doc, posibleng may sepsis ang sanggol kung ito ay matamlay, ayaw dumede, nagsusuka at bloated ang tiyan. Lahat yan nakita sa baby ni Mommy Jewel. Pero paano nga ba nakukuha ng sanggol ang sepsis?
Karamihan kasi yan, yung bacteria niyan, galing din po yan sa mother. So, pero hindi lang po UTI ang cause ng, kung may UTI ang mother, pwedeng may ubo ang mother or may lagnat yung mother or yung kanyang bag of water na pumutok more than 24 hours, pwede rin pasukan ng bakterya yon at pwedeng mapunta sa baby.
Mabuti na lang at agad nagamot si baby.
Nakita ko pa talaga actual kung paano po siya sinuwero. Kaya iyak po ako ng iyak no, and sobrang guilty ko rin po kasi alam ko may fault po ako doon. And ayun po, nagsisisi po ako, nagsusorry po ako sa kanya.
Nitong Sabado makalipas ang 7 araw sa Neonatal Intensive Care Unit, naiuwi na ni Mommy Jewel ang kanyang baby.
Gusto kong maging lesson din po sa iba yung karanasan ko kasi bilang mami po, dapat po talaga maging aware po tayo sa mga kinakain natin. Dapat po maging healthy po tayo.
Paalala din ito, kahit isang buwang gulang o higit na ang sanggol, posible pa rin silang mahawa ng sepsis o di kaya makakuha nito dahil sa maduming kapaligiran. Kaya bantayan po natin sila ng maigi. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Alamin natin ngayon ang lagay ni Mommy Jewel at ng kanyang sanggol kasama si Mobile Journal Yeddha Pascual. Yeda, natukoy na ba ng mga doktor kung ano ang sanhi nitong neonatal sepsis ng bata?
Yes, Pops J. Ito kasi neonatal sepsis ay infection to sa dugo ng mga sanggol na galing sa mga bakterya. Itong bakteryang ito, galing ito mismo sa mother. So maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng neonatal sepsis. Pwedeng nagkaroon ng ubo, lagnat yung nanay habang nagbubuntis. Posible rin, ayan, yung UTI, kagaya sa case ni Mommy Jewel dahil sa kanya sobrang taas ng UTI niya. At andyan din, pinaka-common, sabi ng ating pediatrician, ay yung pagka naputok yung panubigan ng mother kapag siya ay manganganak. So kapag ka umabot daw ng more than 16 hours bago mailabas yung sanggol, ayun daw, talagang high risk na magkaroon ng sepsis yung bata.
Oo. O yung mommy, si Mommy Jewel ang nagsabi na baka UTI, ano? Kasi nagkaroon siya ng UTI noon. Pero kamusta na yung bata?
Ayun, Pops J, finally naman ito good news dahil binalita nga sa atin ni Mama Jewel na okay na si baby at nitong Sabado nga nakalabas na sa ospital, na iuwi na nila at wala naman na yung mga senyales, yung mga signs na nakita nila sa sepsis gaya ng pagiging matamlay ng bata, ayaw dumede.
Oo. Mhm.
So kabaliktaran naman na, ngayon masigla na yung bata at malakas na siyang dumede.
Mm.
Pero Pops J, paalala, paalala pa rin sa lahat ng mga magulang, ano sabi niyang pediatrician, huwag pa rin papakasiguro kahit na gumaling ang isang bata sa sepsis dahil po pwedeng maulit-ulit ito.
Hmm, mm. Okey. Ah, gano'n, oo.
Pero pwede namang itong maiwasan sa pamamagitan syempre ng good nutrition, pabakunahan yung mga bata at huwag silang i-expose sa mga taong may sakit.
Mhm. Oo. Kamusta naman ngayon, Yeda, si Mommy Jewel? Paano niya ginagamot ang kanyang UTI?
Ayun, Pops J, okay naman na daw siya at ang sabi niya nga sa akin ay bumaba na yung kanyang UTI kasi kung ikukumpara noon sa kanyang urinalysis nung siya ay nagbubuntis, TNTC ang ibig sabihin too numerous to count.
Oo. Oo. Oo.
So ibig sabihin sobrang taas na nung kanyang UTI. Pero ngayon okay naman na daw, bumaba na.
Oo.
Ang ginagawa niya lang, number one, syempre tinutuloy niya yung antibiotics na nireseta sa kanya ng kanyang OB at pangalawa, water therapy.
Malaki pala ang kinalaman ng diet ng ina, no? Hinggil nga dito sa pagkakaroon ng UTI. Kapag may UTI ba, ano yung mga dapat iwasan na pagkain?
Ayun, syempre maganda pag-usapan yan, Pops J.
Oo, oo.
Na banggit ng ating pediatrician. Pagdating sa mga inumin, number one, bawal syempre yung alak. Bawal yung mga tea, bawal yung soda, yung mga flavored drinks, energy drinks, ayan, bawal din yan.
Ah, alcohol, okey. Mm.
At pagdating naman sa pagkain, yung mga maanghang, may preservatives at syempre yung mga maaalat na pagkain.
Oo. Oo. Totoo daw ba na gamot itong buko juice, yung sabaw ng buko sa UTI?
Ay, Pops J, maraming gumagawa niyan, di ba? Syempre, yung mga ating mga matatanda ay talaga yung pinapayo, uminom ka ng buko juice.
Oo, oo.
Pero may ilang pag-aaral, Ma'am Pops J, na nagsasabi na nakakatulong at epektibo naman yung buko juice dahil meron itong mga electrolytes tulad ng magnesium, potassium, sodium na nakakatulong para mapunan yung mga nawawalang nutrients, lalo na yung hydration ng magulang ng mother ng sanggol. Pero sa case kasi ni Mommy Jewel, ang sabi sa kanya ng kanyang OB ay wala pa ring tatalo sa tubig. Kaya dapat water therapy lang at iwasan muna yung mga flavored drinks.
Itong video ni Mommy Jewel, eh, talagang umani ng million views. Di ba, Yeda, no? Ano ang reaksyon ng ilang mga mommy na nakapanood ng video?
Yes, Pops J, 5 days lang, almost 3 million views na.
Oo.
At ayun, syempre maraming mommies yung concerns at nagtatanong, ano ba itong sepsis, natatakot, paano ba ito maiiwasan. Kaya ayan, si Mommy Jewel nagpo-post nga siya ng mga videos para sagutin itong mga katanungan na ito at magbigay nga ng awareness sa mga mommies natin. At ito, kaya pumayag din siya na magpa-interview sa atin para, ayun, mapanood din ng maraming mommies at maraming matuto dito sa kanyang karanasan.
Para maraming matuto dun sa kanyang karanasan, ano? Alright, maraming salamat, Mobile Journal Yeddha Pascual.